Good morning, everyone! Happy Thursday. So maghagpat po ako nitong dahon ng ampalaya. Binigay sa akin ng aking kumare. Sila rin yung nagbigay ng bunga nito. So, ang dami. Pero konti lang siguro ang aking hagpatin kasi ang plano ko bukas ay halo ko gusto ko bukas ng ng itlog. Scramble tapos lagyan nito ng dahon ng ampalaya. So, tingnan na natin. So, ang dami. Kaya hindi ko po ubusin ito. Baka pumait ang aking munggo. Si grabe po talaga ang pait ng dahon. Maganda yung munggo na nabili ko. Malabo. Kasing labo ko. <laughs> Hay. Char-char lang. Kasing labot ko. Sang labo. Hindi na siya pwede ihalo. Kasi parang bulok. Sa palengke yung isang tali ng ampalaya dahon. Kakaunti. So, kailangan gulayin ko na. Sabi ng tindero sa binilang ko ng munggo, bukas pa raw ang munggo day. Sabi ko naman ay wala, ako naman ay walang araw. Pag gusto ko magmunggo, munggo. Sinira ko raw yung araw ng munggo day. Sinira daw. Pasaway yung tindero. Sabi ko, kailangan sila mayroong munggo. Hindi yung kung kailang Biyernes saka lang sila may munggo. O, kailangan din kahit anong araw may munggo. Kasi hindi naman lahat ay magmumunggo ng araw ng Biyernes. Sama ko po ito, pati bulaklak. May mga maliliit na bunga, sinasama ko po. Yan, pati bulaklak sama. Tangkay lang hindi kasi matigas to, oh, matigas. O, dito banda sa may dulo ay malambot, pwede sama. So mga Tagalog lang yung mahilig pag Biyernes, munggo di talaga sila. Mga Tagalog lang. Pero tayo mga Bisaya, kahit anong oras maggulay ng munggo ay doon sa amin. O, pag nagpaararo ay munggo ang pinauulam ng nagpapaararo.
Kasi nga munggo, marami. Oh, isang Caltex na munggo pag ginulay mo yan, isang kalderong malaki handa mo kasi talagang aalsa ang munggo. Yan, sa amin. Kaya hindi namin nakasanayan yung Biyernes lang ang araw, ang munggo. Tama na. Marami na rin to. Sabagay, pag naluto yan, konti na lang. Pero okay na yan. Kasi bukas, ilalagay ko naman to sa itlog. Yan, maghanda na lang din po ako. Maghiwa ko ng sibuyas saka bawang. Yung bawang, oh, sibuyas ko, ang laki-laki. So, hiwain ko po yan. Hindi ko po yan uubusin. Malaki po. Kaya hindi ko po uubusin yan. Hiwa, hati-hati lang. So, kahapon hinati ko. Ngayon hati. O, mayroon pang 1/4. Tipid. Tipid kay mahal pa. Sibuyas. Yan, okay na. Hindi na po ako naglalagay ng ano, kamatis. Ang kamatis kasi pang pabilis kasi ng ano, panis sa munggo. So, siyempre, hindi mawala ang Knorr Cube, pork Knorr Cube sa akin. So, hindi rin ako naglalagay ng chicharon. No, minsan ako naglagay ng chicharon. Eh, pinaiyak ako ng sibuyas. Ayaw ni Mister. Yan, gisa po ako na. Igisa ko na po ang bawang. I-brown lang po ang bawang. Ayan.
Yung munggo ko, ang sahog ng aking munggo ay baboy. Pero hinalo ko po kanina habang, ayan o, habang pinalambot ko yung munggo. Ilagay ko na po yung munggo. So, yung munggo ko habang pinakuluan ko kanina ay may tanglad din. Mabango siya. Medyo malamig-lamig na kasi kanina pa ito pinalambot ko eh. Doon ko yung pinalambot sa aking kalan na kahoy. Yan. So, pakuluan ko lang muna. Tapos ilagay ko na yung Knorr Cube. O, ilagay ko na po at saka timplahan ko na po ng konting asin. So, takpan ko lang muna. Yan, pakuluin ko muna. Yan, kumukulo na. Ilagay ko na ang dahon ng ampalaya. Ay, nawala yung dahon ng ampalaya. Kaunti na lang. O, tikman. Ayos. Tayo na. So, thank you for watching everyone. So, akyat naman ako sa taas kasi kukunin ko yung, ilagay ko na naman sa thermos yung aking pinainit na tubig. Yan. At pagbaba ko ulit, ayan ang hugasan. Ay, nako. Grabe pawis ko rin. So, bye-bye. Thank you for watching.